Magsha-shopping nga kami. Bakit ga nga namang hindi ay nakatanggap nga pala kami ng sampung lapad na ayuda dito sa Japan.
Hoy, ang sabi!
Joke lang yon mga kaibigang oso, ipapasyal namin kayo dito sa Power Mall sa Maebashi para makita nyo kung ano-ano nga ba yung pwede nyo mapasyalan at saka mapag-shoppingan dito. Kaya samahan nyo ulit kami ngayon sa isa na namang araw na maggastos dito sa Japan. At syempre magbabike lamang kami ngayon ni ate dahil nga wala naman kaming kuruma. At eto nga, matapos ang thirty minutes na pagbibisikleta namin ay nakarating na kami dito sa Power Mall Maebashi.
Nag-shortcut lang nga kami mga kaibigang oso para nga mas mabilis yung aming pagbabike.
Una.
Unahin nga muna namin ni ate dito sa Second Street. Ito medyo bago-bago pa nga itong Second Street na to dito sa Maebashi, kaya ang sarap ngang mamili dito at marami ding mga nakalagay na paninda.
Si
Si ate nga ay maghahanap ng cardigan, kaya naman ayan at namimili-mili nga siya, napakadaming gamit. Tapos ako naman ay namamasyal-masyal din sa may sapatusan at saka sombrero. Ang dami pa talagang magagandang items dito mga kaibigang oso.
An
At eto nga, nakakita na si ate ng cardigan, kailangan niya nga lang isukat. Habang nga nagtitingin-tingin, Diyos ko po, nakakita pa nga si ate ng bag at eto three hundred yen nga lamang, kaya napa-add to cart na nga rin yung bag.
tab
Tapos nakita ko naman itong pants na ito, ako nga ay nakyutan, five hundred yen nga lamang. Abay kinuha ko na nga rin para isukat mamaya at kung kakasya nga ay baka makakabili ng isang pantalon.
et
Ito naman po yung mga bagelya na available, ang gaganda pa nga po. Ang dami nga rin pong mga kaibigang oso dito ngayon sa Second Street kasi nga naman naka Golden Week nga po sila, aba ay fifty percent off nga po.
an at
At eto na nga po, napasukat na nga po si ate, imbis na cardigan po, aba ay pang summer na dress nga po ang nakuha. At dahil nga po merong pang summer na dress, ay Diyos ko, nangailangan po ng tsinelas, ay wala nga po kaming nabili. Kaya ayan, nagbayad na nga lang po kami. Bali two thousand plus nga po yung aming pinamili. May bag, tapos may mga pang summer na dress, tapos meron din pong pantalon at saka isang damit. Pagkatapos nga po namin sa Second Street, abay pumunta naman kami din sa Uniqlo dahil magkakalapit nga lang po sila. Andito na nga rin lamang sa Power Mall, abay isa-isahin na nga po natin ang mga shopping mall dito.
et
Ito namang Uniqlo, bagong-bago din, kaya naman mapapansin ninyo, abay napakalawak nga po nito at napakaganda pa. Yun nga lamang po sa pag-iikot namin, abay mukhang hindi kami makakabili dahil ito nga po yung mga betching namin.
yun
Diyos ko po, nasa two thousand to three thousand yan. Eh, kami po ay napalabas agad.
ad
Andito na nga rin po pala ang Costco, IKEA at marami pa po. May Gap din dito, tapos meron din G U.
hindi
Hindi na namin pinasok yung iba kasi nga po wala naman kami bibilhin. Susubukan lang namin dito sa G U kung may mabibili nga po kami ditong sandals.
at
Sinasabi ko nga po sa inyo mga kaibigang oso ko, mapapagastos po kayo talaga ngayong buwan at Golden Week nga ay puro sale nga po ang store. Kahit nga ano pong store ang puntahan ninyo, abay may mga nakapaskil na Golden Week sale. Kaya nga mga kaibigang oso ko, kung nakatanggap din kayo ng sampung lapad na ayuda, ano pa ang hinihintay ninyo?
Kaya
Bawas-bawasan nyo na yan. Pero syempre, huwag kakalimutang mag-save dahil ang pagsisave or pag-iipon ay talagang napakahalaga po. Huwag po tayong ubos biyaya kapag may natatanggap na mga extra money po, kaya talagang lagi po tayong magtago ng kaunting halaga pag nga po may extra money.
kung
Kung ano nga lamang po yung kailangan ay di siya laang po yung inyong bilihin. At kung gusto namang itreat ang sarili, syempre kailangan po pagplanuhan at pag-ipunan para mas masaya nga pong gumastos.
at
At nakabili nga po dito si ate ng isang cycling, yun lang daw po ang kailangan niya, kaya yun lang din ang binili niya. At syempre napaka-high-tech nga po ng pagbabayad dito sa G U.
wala
Wala pa rin pong nabiling sandal si ate, kaya titingin nga po kami dito sa A B C Mart at napakadami po ditong sapatos at naka Golden Week sale pa rin nga po dito, kaya naman nakakatuwa talagang magtingin-tingin ng mga sapatos. Yun nga lamang po, sa pag-iikot-ikot namin ay mukhang wala palang sandals dito sa A B C Mart, kaya naman eto, binusog na lang namin ang aming mga mata sa napakagagandang style ng sapatos. At eto nga po yung ilan sa mga nagustuhan ko dito sapatos, napakaganda po talaga ng style nitong mga fila na sapatos. Tapos eto naman pong Vans, anak ko po, ang gaganda rin po. Tapos pumunta ako dito sa New Balance, grabe ang mahal po pala ng sapatos na New Balance. At nagutom na nga po kami, kaya pumunta na kami dito ni ate sa Baskin Robbins.
at
Susubukan lang po namin at first time nga lamang po namin makapasok dito. Sa totoo lamang po ay dito ko na lang po nalaman itong Baskin Robbins. Hindi ko po talaga to alam nang ako'y nasa Pilipinas. Isa po pala itong American multinational chain of ice cream and cakes. Kung aalalahanin ko nga po yung mga experience ko ay talaga nga pong halos ay first time at nangyari nga lang po yun nung ako'y naging O F W na.
kaya
Kaya sa mga kaibigang oso ko dyan na nangangarap nga makapag-abroad din, tuloy lamang po ang pangarap. Katulad nyo nga rin lamang po ako na nangarap dati, tapos sinamahan ko lamang po ng aksyon at saka dedikasyon at ayun nga po, nakapag-abroad na po ako. Sa umpisa po, mahirap at magsasacrifice ka talaga, pero kapag nakuha mo na yung pinapangarap mo, worth it na worth it naman po at kailangan pahalagahan mo nga ito para hindi agad mawawala. Sa mundong ito nga po, wala pong imposible basta magtiwala ka lang sa sarili mo at huwag kakalimutan kung saan ka nagsimula.
sa
At palagi rin tayo magpasalamat sa taas sa lahat ng biyayang ibinibigay sa atin. Jane!